Kuya Jomar may hiniling sa mga magulang ni Carla bago maganap ang ribbon cutting sa kanilang bagong bahay. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa hiling ni Kuya Jomar sa mga magulang ng dalaga na ayon sa binata ay kung pwede niyang tawagin ang mga ito ng mama at papa. At agad naman sila natawa sa hiling ni Kuya Jomar na tila hindi nila inaasahan na sabihin iyon ng binata dahil alam naman nila kung gaano kalapit sa kanilang pamilya ang binata, kaya embes na sumagot po ang mga ito. Bagkus ay natawa na lamang sila, at actually wala naman talaga masama sa sinabi ni Kuya Jomar dahil sign lamang po ito ng paggalang nito sa mga magulang ng kanyang nililigawan. At kitang-kita naman natin kung gaano kasaya ang mga magulang ng dalaga, especially ang kanyang ama, dahil alam naman natin na botong-boto po ito sa ating idol na si Kuya Jomar para maging kabiyak ng kanyang anak na si Carla. At siguro payag naman ang mga magulang ni Carla kung tatawagan po sila ni Kuya Jomar na mama at papa, dahil alam naman natin na doon naman talaga papunta yon dahil balang araw ay magiging sila din naman, kaya sana pumayag ang mga magulang ng dalaga na ganun ang itawag sa kanila ni Kuya Jomar. O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, papayag kaya ang mga magulang ni Carla na ganun ang tawag ni Kuya Jomar sa kanila? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.